Sa malawak na kalawakan, nagaganap ang isang mahalagang pagpupulong ng Galactic Council. Ang Grand Council Woman, puno ng autoridad, ay nangunguna sa paglilitis kay Jumba Jookiba, isang baliw na siyentipiko. Ang kanyang pinakabagong nilikha, ang Experiment six twenty-six, ay nagdulot ng galit sa lahat. Ipinagmalaki ni Jumba ang hindi masisirang lakas ng six hundred twenty-six, ngunit para sa konseho, ito'y isang makulit na panganib. Dahil sa kanyang mapanirang ugali, ipinakulong ng Grand Council Woman si Jumba at ang six hundred twenty-six. Ngunit mabilis na nakatakas ang six hundred twenty-six, sumakay sa isang cruiser at tumakas sa kalawakan, nag-iwan ng kaguluhan. Sinusundan ng konseho ang kanyang landas at nalaman na patungo ito sa Earth. Halos ipinag-utos ng Grand Council Woman na sirain ang planeta, ngunit pumigil si Pleakley, isang dalubhasa sa Earth na nagsabing pinoprotektahan nila ang populasyon ng lamok. Kaya, ipinadala ng Grand Council Woman si Jumba sa Earth kasama si Pleakley upang hulihin ang six hundred twenty-six. Samantala, sa maaraw na baybayin ng Hawaii, si Lilo Pelekai ay nagbibigay ng sandwich kay Pudge, isang isda na sa tingin niya'y kumokontrol sa panahon. Puno ng puso ang bata, ngunit puno ng pagsubok ang kanyang buhay. Nagmamadali siyang pumunta sa kanyang klase sa hula kung saan hinaharap niya ang pangungutya ng mga kapwa bata na pinangungunahan ni Myrtle Edmonds. Si Nani, ang nakatatandang kapatid at tagapag-alaga ni Lilo, ay nahihirapang maghanap ng matatag na trabaho para suportahan silang dalawa. Nang hindi makarating si Nani sa resital ni Lilo, nag-aalab ang tensyon. Dahil sa panunukso ni Myrtle, itinulak ni Lilo ang batang ito mula sa entablado na nagdulot ng pagkakatanggal niya sa klase. Sa kanilang munting tahanan, sumiklab ang galit ni Lilo. Isinara niya ang pinto laban kay Nani, nasaktan dahil sa hindi pagdalo ng kapatid. Dumating si Missus Kekoa, isang social worker na nagpapalala sa sitwasyon. Sinubukan ni Nani na magpanggap na maayos ang lahat, pero kita ni Missus Kekoa ang kanilang mga problema. Inutusan niya si Nani na magplano para sa mas magandang bukas. Ngunit pagkaalis ng social worker, nag-away ang magkapatid.
Sa labas, nakipag-usap si Nani kay Tutu, isang kapitbahay na parang lola sa kanila. Pinayuhan ni Tutu si Nani na ituloy ang pangarap na pag-aaral ng marine biology, pero pakiramdam ni Nani, kailangan niyang unahin si Lilo. Si David Kawena, apo ni Tutu at isang surfer, ay may lihim na pagkagusto kay Nani, ngunit nahihiya siyang magpakita nito. Sa gabing iyon, habang naghahanda ng pagkain si Nani, nagkabati ang magkapatid. Habang nakatingin sa mga bituin, napagkamalan ni Lilo ang pagbagsak ng sasakyang pangkalawakan bilang isang shooting star at hiniling ang isang tunay na kaibigan. Ang sasakyang iyon ay bumagsak sa Earth at ang six hundred twenty-six, ngayoy nasa hindi pamilyar na mundo, ay napadpad sa isang kasalan. Dahil sa kagustuhang makakuha ng cake, nagkagulo ito at nasagasaan ng isang tour bus na nagdala sa kanya sa isang animal shelter. Sina Jumba at Pleakley, na nakapag-disguise bilang tao matapos ang isang nakakatawang engkwentro, ay dumating sa Hawaii. Ang misyon nila'y malinaw: hanapin ang six hundred twenty-six. Sa kanilang hotel, halos nalantad ang kanilang pagkatao nang maglaro si Jumba ng portal gun. Nalaman nila na may kakaibang nilalang sa shelter at agad silang nagpunta roon. Kinaumagahan, dinala ni Tutu si Lilo sa shelter, kung saan gustong-gusto niyang bisitahin ang mga aso. Doon, nakita niya ang six hundred twenty-six na nagtago ng kanyang anyong alien para magmukhang ordinaryong aso. Nakatakas ito sa kulungan nang dumating sina Jumba at Pleakley na hindi naman nakatama ng tranquilizer darts. Narinig ng six hundred twenty-six na hindi nila sasaktan ang mga tao, kaya't nagpanggap itong aso. Agad na nagustuhan ni Lilo ang kakaibang nilalang at pinangalanan itong Stitch, kahit na hindi sang-ayon sina Tutu at ang tagapagbantay ng shelter. Si Nani naman ay nagalit nang malaman ang tungkol kay Stitch. Hindi nila alam si Cobra Bubbles, isang C I A agent, ay nagsisiyasat sa lugar kung saan bumagsak ang sasakyan ni Stitch. Kinumpirma ng isang abiso tungkol sa pag-ampon ni Lilo kay Stitch ang kanyang hinala na may alien sa paligid. Sa bayan, ipinakita ni Lilo si Stitch kina Myrtle at mga kaibigan nito, pero tinuya lang nila ito. Bilang ganti, kinuha ni Stitch ang kotse ng mga bata at hinintay itong magmaneho kasama si Lilo. Nabigo ang kanyang plano nang makitang napapalibutan ng tubig ang isla na nagpapahirap sa kanya dahil tumitimbang siya sa tubig. Dahil desperadong magkatrabaho, dinala ni Nani sina Lilo at Stitch sa kanyang trabaho sa isang luau, kung saan kasamahan niya si David.
Naglaro ang dalawa, ngunit sa gabi, habang nagtatanghal si David kasama ang mga fire dancers, kumuha si Stitch ng dalawang apoy na baton at aksidenteng nagpasimula ng sunog. Natanggal si Nani sa trabaho. Sa bahay, handa na siyang ibalik si Stitch sa shelter, pero naalala ni Lilo ang motto ng kanilang mga magulang. Ang ohana ay pamilya. Ang pamilya ay walang iniiwan o kinakalimutan. Nakinig si Cobra mula sa labas na naantig sa kanilang salita. Sa itaas, ipinakita ni Lilo kay Stitch ang album ng kanilang pamilya kasama ang mga yumaong magulang nila. Kinabukasan, dinala ni Nani sina Lilo at Stitch para maghanap ng trabaho. Pero bumisita sina Missus Kekoa at Cobra. Ang mga kalokohan ni Stitch ay nagpapahirap kay Nani na makahanap ng trabaho. Sa pagkabigo, iminungkahi ni David na magturo si Nani ng surfing, isang bagay na magaling siya. Sa dalampasigan, sumali sina Lilo at Stitch at natuwa sila sa pag-surf. Ngunit dumating sina Jumba at Pleakley sa isang jet ski na nagdulot ng gulo. Sa kaguluhan, natulak si Lilo sa tubig dahil sa takot ni Stitch. Iniligtas siya ni Nani at David, pero nakonsensya si Stitch. Sa ospital, sinabi ni Missus Kekoa na sasagutin ng estado ang kanilang insurance kung isusuko ni Nani ang pagiging tagapag-alaga. Pumayag si Nani kahit labag sa loob. Dahil sa kabiguan, ipinag-utos ng Grand Council Woman na bumalik sina Jumba at Pleakley para makulong. Ngunit, nagdesisyong si Jumba na hulihin si Stitch mag-isa at ikinulong si Pleakley sa isang closet gamit ang portal. Sa gabi, dinalhan ni Nani ng pizza si Lilo at ipinaliwanag ang mga pagbabago. Narinig ito ni Stitch at naramdamang siya ang dahilan ng pagkakahiwalay ng magkapatid, kaya't bumalik siya sa shelter. Nang umaga, nalaman ni Nani na wala si Lilo. Hinanap niya si Stitch sa shelter, ngunit naroon din si Jumba. Sinubukan nitong gawing laban kay Stitch si Lilo sa pagsasabing ginamit lang siya nito bilang kalasag. Kinuha ni Stitch ang portal gun at ikinulong si Jumba sa isang loop at tumakas kasama si Lilo. Hinabol sila ni Jumba na ngayoy nasa kanyang malaking anyong alien at sinira ang bahay ng magkapatid. Nahuli niya si Stitch at dinala sa kanyang sasakyan pero sumunod si Lilo.
Nakita ni Nani ang usok mula sa kanilang bahay at sumama kina Pleakley, David, Tutu at Cobra para iligtas si Lilo. Sa loob ng sasakyan, plano ni Jumba na alisin ang kakayahan ni Stitch na magmahal at gawing mas marahas na Experiment six twenty-seven. Nakatakas si Lilo at pinalaya si Stitch na lumaban muli kay Jumba. Binuksan ni Lilo ang pinto ng sasakyan na hinigop si Jumba sa dagat. Bumagsak ang sasakyan sa tubig at dahil tumitimbang si Stitch, lumubog sila ni Lilo. Inilabas ni David si Lilo, pero muling sumisid si Nani para kay Stitch. Walang malay si Stitch at kahit gumamit ng defibrillator si David, hindi ito gumana. Iminungkahi ni Lilo ang paggamit ng baterya ng kotse at pagkatapos ng ilang sandali, nagkamalay si Stitch. Dumating ang Grand Council Woman at hinuli si Jumba mula sa dagat. Balak niyang ikulong si Stitch, pero nagsalita ito at humiling na makapagpaalam sa kanyang ohana. Naantig si Cobra at nangakong ililihim ang pagkatao ni Stitch. Pinayagan ng Grand Council Woman si Stitch na manatili sa Earth kasama si Lilo sa ilalim ng pangangasiwa ni Pleakley. Nanatili rin si Cobra para bantayan sila. Sa bahay, sinabi ni Missus Kekoa na maaaring alagaan ni Tutu at David si Lilo, na nagbibigay daan kay Nani na mag-aral sa kolehiyo. Kahit mahirap, hinikayat ni Lilo si Nani na ituloy ang kanyang pangarap. Sa mga kredito, sama-samang itinayo ang bahay ng mga Pelekai. Habang nakikipag-usap si Lilo kay Nani sa webcam, biglang dumating si Nani gamit ang portal gun. Halos mahuli sila ni Cobra, pero magkakasamang natulog ang magkapatid at si Stitch, isang pamilyang hindi nahihiwalay.